Using DepEd CamSur website, LMS only. Wala pong training. Nandito po sa LMS, Region 5-2, Camarines Sur. Okay po? Click Camarines Sur. Diretso po siya sa login page. Ano ito muna, para sigurado. Diretso po siya sa login page. Under sa login page, hindi po kayo maglalagay ng user and password dito. Dito po tayo sa sign in using DepEd Google account. Sign in using DepEd Google account. Nag-proceed sa akin, pero dapat mag-sign in muna kayo nung DepEd nyo. Lagay nyo na lang po yung DepEd email and then the password, saka siya papasok po dyan. Then once na makapasok po kayo, sa profile muna yan, kung hindi pa updated, update nyo muna po yung profile under demographics. Ito po, sa demographics, user role, student, SDO, Camarines Sur, school name, yung school nyo po, school ID, yung school ID, LRM, not applicable. Okay na po? Sa demographics po, ay sa edit profile, demographics. Okay na po? Natin, sa update profile, once updated, ganito na po yung magiging itsura. Doon po sa left side, pindutin niyo po yung home or yung bahay na icon. Pindutin niyo po yung home icon. Lalabas po dyan yung course categories. May lumabas po course category. Makasunod na po. Under course category, hanapin niyo po yung regional office. So, regional office po. Pindutin lang po yung regional office. Regional office. Lalabas na po ganito sa taas. Regional office na po sa taas. Okay na, regional office na po tayo. So under regional office, doon po sa pinakang baba, hanapin niyo Schools Division Office. Pinakang baba ng regional office. May Schools Division Office. Pindutin niyo po yun. So, lalabas sa taas, Schools Division Office na. Then, hanapin niyo po yung Camarines Sur.
Camarines Sur po tayo, ha, dun sa bahaw may nagpindot ng Sorsogon. Camarines Sur, double check nyo na lang po, dapat Camarines Sur po yung mapindot nyo. Camarines Sur, nandito na. Camarines Sur na yung nasa taas. Okay po? Then under Camarines Sur, hanapin niyo po yung division office. Ang pinakataas na po yan. Now, ngayon, may makikita po kayo dyan mga school. Sir, ayun yung school ko, nakita ko. So, wag po kayo mag-alala, one of these days, bibigyan po lahat ng school ng access sa LMS. Kapag may inset po tayo sa school, tayo po yung gagawa ng training sa LMS. Pag school-based na. So sa ngayon, participant po tayo sa division level, dito po tayo papasok sa division office. So pindutin niyo po yung division office. Huwag po papansinin yung mga school sa baba. Division office po yung pipindutin. Then under sa division office, makikita niyo na po yung school-based training of teachers. So hanapin niyo po yung 5th district. Make sure po na 5th district po yung mapipindot po natin. So 5th district, pindutin niyo na po yung may 5th district. Pinakang baba po yan. Ano po? Okay na po? So under sa school-based training of teachers, 5th district, ano grade? Hanapin niyo po yung grade 5. The training of teachers on the revised K-12 curriculum, phase 2, implementation, grade 5. Click access. Pag pinindot niyo po yung access, may lalabas po dyan na naghihingi ng enrollment key. Okay na, nandyan na po kayo? Okay. Nakakasunod po? So, sa enrollment key po, ito po yung enrollment key natin. K12G5. Paki-take note na po, kung nasa LMS, pwede nyo nang i-direkta. Lagay nyo na po yung enrollment key. Okay na po? Nakapasok na po? Try kong magpasok din. So, kapag nakapasok na po kayo, ito na po yung mag-appear po dyan sa screen nyo.
Sandali lang po. So, may lumabas na pong ganito. So, una niyo pong i-fill upan yung participants profile form. Apa? Participants profile form. Ano po yung nandyan? Yung pangalan niyo, yung school, kung anong grade level yung tinuturuan, mga ganyan lang man lang po. Basic information. So, meron po dyan, PRC number, tax identification number, lagyan niyo na lang din po. Pati po yung expiration ng PRC. So, hinihingi po kasi ng region. Okay na po, doon po yan sa participants profile. Pinakauna niyo pong gagawin, dapat po may check na po yan pag natapos niyo. Then next naman po dyan, yung per subject na pretest. Aba, yung per subject na pretest. So basically, yung pretest, isang beses lang po pwedeng gawin yung pretest. So isang attempt lang po siya. Aba, so yung pretest kasi, sabi ni Sir King kagabi, hanggang 12 noon lang daw. So nag-orient pala ako sa inyo, pero i-adjust ko na lang mga anong oras kaya? 2 o'clock? Diyan, hanggang 3 o'clock lang. Okay po, isang attempt lang po sa pretest hanggang 3 o'clock. So kung anong subject area niyo po, yun lang po ang sasagutan niyo. Huwag na pong sagutan yung ibang subject area na hindi niyo handle. Tama? So anong meron sa LMS natin? So habang nakapila, dito na muna yung tingin. So ano meron sa LMS natin? So halimbawa, ganito po. Naka-pretest na kayo. So magche-check na po siya. For our daily output, dito rin po tayo mag-upload ng mga output natin. Mga picture lang naman po na output. Yung ginawa niyo, picture lang niyo, i-upload natin sa system. Hanggang 20 picture po ang pwedeng i-upload sa system. Aba? So, dito po kayo mag-upload ng mga output natin. Daily po yan. Meron day 1, day 2, and then for day 3, post-test na po tayo. Sa post-test, hanggang tatlong try lang po yan. Hanggang tatlong try. Pero alam ko mga teacher ito, maparaan daw yung try 1, tinatandaan na try 2 perfect. Oo, ganun, tama?